Ako si Jojo Cortuna, may-ari ng Alexandria Farm sa Barangay Balao, Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Simula kami sa goat industry noong 2016. Nag-umpisa kami sa 10 heads lang na Anglo-Nubian at saka Boer. Target lang namin noon, crossbreeding ng Anglo-Nubian at saka Boer, yung buwang na tinatawag nila para sa meat type. And after that, nag-upgrade kami. Mas kinuha namin na nag-pure breed kami sa Boer goat dahil mas mabigat, mas maganda ang karne. So hanggang sa naisipan namin mag full blood para sa Boer, nag-alis kami ng Anglo-Nubian at Boer na lang natira. After na mag full blood kami, kumuha ako ng Pacifica Boer goat para sa pag-upgrade. Then after that, nag-change kami sa US to US na galing kay ETMM Farm. Dito sila ngayon, kasalukuyan nagpaparami pa lang. Sadya ako mahilig sa paghahayop. Mahilig ako sa baka, sa manok, sa mga kambing. Nung naisip ko, nung pa man, nag-alaga na kami ng mga native na kambing. Hanggang sa nauso na nga itong may mga lahi para hindi ka naman talo doon sa timbangan. Mas malalaki sila, mas malulusog, mas madaling mag-mature para maibenta agad. Naisip ko na mag-umpisa para dito. Bukod sa kumikita, maligaya ka pa sa ginagawa mo. Sistema namin, kinuha na rin lang namin sa mga nanguna sa aming magkakambing. Parang kinopya lang namin yung pagmamanage nila. May vitamins, may purga, at saka pagkain. Una, pabahay, tapos may kailangan may pagkain ka, kumpay, corn silage, then vitamins, purga every month, at saka molasses, dagdag sa vitamins. Minsan may binibigay kaming every other day na ADA and vitamins B complex. Dapat tandaan sa pagkakambing, hands-on ka dapat dyan. Dapat nakikita mo rin kung may problema sila sa umaga, andyan ka, kung mayroong hindi kumakain, kung may matamlay, bibigyan mo na siya agad ng attention doon. Kung medyo nasa tabi lang o parang hindi sila sumasali doon sa kawan ng pagkain, may nararamdaman yan. So, bigyan mo na agad ng attention yon kung anong dapat na medication para sa kanya.
Pwedeng pwede pa, lalo na kung meat type talaga, pang karne. Kasi kulang na kulang sa market yung supply natin ng karne. Kung sa breeder naman, as a breeder, pwede pa. Marami pa nangangailangan at marami pa mga kababayan natin ang gustong mag-umpisa at mangailangan ng magandang materyales. Pero darating tayo dun sa karne, kung dumating man sila dun sa slaughter type, mas pakikinabangan kasi mas mabibigat at mas maganda yung karne nila. Early maturing. Yung naman sa mga kambing na Anglo-Nubian at para sa gatasan, mas ano siguro yun. Marami nangangailangan. Amin dito, para sa akin, sa lugar namin, mas gusto ko yung meat type lang, katulad ng mga Boer. Kasi yung sa gatasan, wala pa akong anong market dito eh. Kaya iaalis mo pa, siguro mga yung storage, wala kami. Medyo malaki-laki din puhunan agad doon. Sa native na kambing, maliliit sila. Compared sa mga Boer, mas malalaki, mas matitimbang, at saka mas matitibay. Base lang sa observation ko, mas matitibay sila sa weather condition, lalo yung umuulan, maaraw, umuulan. Parang mas sensitibo sa ngayon ang mga native kaysa sa mga Boer type. Kung ibabase mo naman at bibigyan mo ng medication na katulad ng Boer ang native, medyo parang tatalunin ka sa timbang nila. Sa sire, tinitingnan ko ang mga build ng muscle niya, saka yung mga buto. Yung talagang malulusog, bago haba. Kahit hindi siya, ang Boer naman di masyadong matatangkad yan eh. Medium size siya pero malalaki, mabubulto ang katawan. Yung puwetan niya, tingnan mo yung balance rin, pati yung dibdib. Sa inahin naman, tinitingnan ko dyan yung kung anong gatas. Pantay yung utong, tapos malaki yung pinaka-anuhan niya ng gatas. Malaki yung baka niya ng gatas. Maganda siyang magbuhay ng mga anak. Nagmamana sa kanya. Namamana kasi yan eh. Namamana sa both parents. 11 heads yung kinuha namin kay Mayor Mar. 11 heads na babae at saka dalawang buck. Yun ang pinaparami namin. Yun ang mga pinagsisimula namin. Yun namang, kaya hindi rin agad maparami ng ganyan. Meron naman tayong mga kaibigan din na kumukuha na materyales na hindi natin mapahindian. Yun, nababahagi. Hindi namin agad maparami kasi nababahagi. Full blood yan, full blood. Yeah, US blood.
ETMM lahat yan, ETMM. Tinanggal na namin yung mga nanguna naming mga bloodlines. Puro US to, ayan. Dappled at saka red. Painted. Wala na traditional. Saka black. Ang puhunan namin, hindi ko na makuha yan eh. Hindi ko na kasi yung anak ko yung bumili sa kanyang ninong. Sila magkausap dyan. Actually, hindi ko alam yung amount, total amount, kung magkano yung pinadala namin. Pag nagpapagawa ako ng isang bagay o building, hindi ko na ano yan kasi panghinaan ka ng loob. Basta sa akin, gawa lang ng gawa, hindi na ako nagre-record kung ilan. Basta yung gusto ko lang, ganun yung mangyari. Sa kambing, maganda ang kita. Hindi ka naman lugi na meron pang ano, may susubi. May susubi ka pa. Pwede mo pang i-build ng another building at bumili ng materyales para galing sa kanilang kita. Yun yung masisiguro ko na makukuha mo sa kambing. Maipapayo ko sa gusto magsimula, lakasan ng loob. Lakasan mo ang loob mo, bilhin mo na talaga yung materyales na gusto mo at yung nararapat. Then, gastusan mo talaga para sa bahay at pagkain at mga vitamins. Saka yung kailangan talaga ng kambing. Pag nagawa mo yan, makikita mo na yung income mo. Bandang huli, bibigyan ka ng magandang lang income. Basta magandang alaga, magandang kita.